Misteryo sa Wilderness Farm, Day five of Fall, Year two. Ang current funds natin ay three thousand six hundred sixty-four gold at ang total earnings ay two million nine hundred fifteen thousand seven hundred eighty-seven gold. Minom tayo ng tsaa at kumain ng crab cakes. Yan, tignan natin. Birthday ngayon ni El- Elliot. Yan, nabuksan na rin natin to. Oh. Dito tayo mag, mag, ano, matutulog. Lagyan natin yan. Ano kaya maganda? Na, what's that flower? May nakita akong flower. Maganda kaya to? Tignan natin. Para bagay yata yun dito. Dito na lang tayo matutulog. Para, ayan. Tapos, itong flower. Yes, di ba? Kunin natin itong mga gamit natin. Yan. To. To. Tsaka yan. Ito pa. Ito rin. Ito tayo. Okay. Tapos, itong calendar, lagay natin dito. Diyan. Ito yata dapat nasa side para hindi, ano, ayan. Tapos, lagay natin tong aparador dito. Ito dito. Yan. Itong mannequin, lagay natin dito sa dulo. Ito. Itong catalog. Tapos itong damit, pasok natin sa aparador. Hindi pa yata natin napanood yung T V. Weather report for tomorrow. It's going to be cloudy with gusts of wind throughout the day. Fortune teller, welcome, the only show where the voice is channeling directly to you. Nako, nga pala, Friday ngayon. Pwede tayong bumili kay, ano, Krobus. Magbenta tayo. Ito magandang flooring. Kasi blue. Yan, di ba? Parang very bright. <laughs> Ngayon, Magbebenta tayo. Okay. Pangalan nito. Marami pa pa tayong hindi nagawa, oh. Ito. Lahat ba nagawa? Tsaka na kaya. Busy. We're busy. Busy making money. <laughs> Ito, lagay natin dyan. Birthday ni ano, baka makalimutan natin. Pwede na rin yata tayong gumawa nito, oh. Crab. Rhubarb. Sige, gumawa tayo ng isa. Ito, nakagawa na tayo. Spicy eel, oh. Isa lang yung eel natin. Lagay natin dito. <clears throat> Pwede tayo magbenta pala. two, four. Hindi, ang kailangan natin malaking pera eh. Hmm, ano kaya ang pwede nating ibenta? Talagay natin dito. Wala tayo. Kaso one thousand lang yun eh. Lahat ba umusbong na? Ayan, umusbong na lahat. So, kunin natin lahat to. Let's get all of this. Tapos lalagay natin ito dun sa dryer. Dryer. Yan. Five pa lang ngayon, no? So, yan yung mga nakuha natin. Tingnan din natin, baka meron tayong ganyan sa loob. Mm-hmm, wala. Dito naman sa ano, ayan. Gawin natin, gumawa tayo ng raisins. Ayan. Gumawa tayo ng raisins. Tapos gumawa tayo ng dried strawberry. No. Ngayon, tong natira, balik natin dito.
O, nine na. Ano kaya ang mabenta natin? What can we sell? Kailangan natin ng twenty eh. Magkano to? Ayan pala oh, apat. Pwede tayong magbenta niyan. Ay, ano lang nga pala, ten lang pala yun. ten. Ulit tayo. Pam. Pam, param, pam. <clears throat> Yung si Pam, oh. Nako, nakalimutan natin regalo kay ano. May regalo tayo dapat kay tatay dito. Ay, catfish. No, I cannot cut catch fish ngayon eh. Okay, eto. Ah, meron tayo nito. Bigay natin kay, anong tawag nito? Let's give crab cakes to... Sana nandun siya. Kasi kung wala siya dun, hindi natin mabibigay <laughs> regalo. Tama nga ba? Ngayon yata. O, tama yun. Ngayon yung birthday ni ano ngayon dapat. Hey, skip natin. Ngayon, bigyan natin siya ng regalo. I'm honored that you remembered my birthday. O, seven out of ten. You've been very helpful na, I must think. Wala. <laughs> Ngayon, bilhin na natin yung ano, anong pangalan nito? Iridium sprinkler dito kay Krobus. Bili tayo iridium sprinkler. I'd like to buy the iridium sprinkler. Ayan. Huwag muna natin bilhin ng kahit ano yung pera. Bisitahin natin si Wizard at saka yung nagtitinda doon na traveling. Dami pwedeng anuhin dito, oh, i-harvest. Kaso pag hinarvest mo naman yan, mga tingi-tingi lang yan. Mas mabuti pang bilhin mo na lang. Ito yung bahay ni Mona. Talaga, tingin ko bahay ni Mona yan. Kasi malapit pati siya dyan kay ano, kay Wizard. Baka na. Kaya sila Nagkita ni Wizard. Kausapin natin. I was married long ago. After my wife and I split, she began flying around the countryside, cursing everything she saw. Baka kaya rin ako na-curse. Napagkamalan siguro. It's not a very mature way to express one's anger. True. Okay, bigyan natin siya ng... Iba naman ang bigay natin. Salad. Gusto mo ba ng salad? I like some salad. Many thanks. This item has some very interesting properties. O, seven na yung ano natin sa kanya. Alisin. Alam ko na kung paano alisin yung ano. Teka mamaya. Alam ko na kung paano alisin yung curse sa akin. Dahil nalaman ko na kinurse lang ako nung kanyang ano, asawa. Teka, tignan natin dito. Ano ba meron dito? Crab cakes, eight. Mm, mas <laughs> mahal pa do sa benta ni ano. <laughs> Tapos green tea, oh. No way. Artichoke seeds. Dapat pala bumili ako nun. Retro. So, balik tayo dito. Alam ko na paano alisin yung aking curse. Maalis na yung curse ko. Yan. Dito, dito. Ayan, dito. Ayan, oh. Yes. Ang gawin natin, make an appearance, the Shrine of Illusions, diba? Shrine of Illusions. Mag-ano tayo, mag, mag, ba, ayan. Be beautiful. So, my name is Marshmallow. Ang eye color ko, same. Yung skin. Ayoko ng skin na blue. Bakit blue? Ayan, mas maganda pa, oh. Ayan ang skin, sixteen. Tapos, yung hair, hindi green ang hair ko eh. Yung ano ni Lolo eh. Ano, parang gold yata. Dapat ganun din. O brown. Pwede na yung brown. Yan. O gold. Lagyan na gawin natin gold. Parang gold eh. Tapos, ah, uh, my babe, my favorite thing is hindi na to be beautiful. I'm already beautiful. Star drop. Ay, star drop. Ayaw naman mag-ano.
Yan. Star drop. Yan ang favorite thing ko. Star drop is my favorite thing. Okay. Yes! Ayan. Ang ganda ko na. Diba? Nawala na yung ano, yung na-lift na yung ano. Yes. Oh, thank you, Wizard. Na alis na. Yes, no, alis na yung aking ano. Dahil sa sinabi mo, nalaman ko na kinurse pala ako ng <laughs> asawa mo. <gasps> Ngayon, naalala ko, meron tayong bibilin kay ano, yung ano, yung, yung kulay green. Ano nga ba? <laughs> Yung seed. Sabi, di ba every year, na second year, may bagong seed si ano eh, year. Bilhin natin yun. Oops. Nakuha din. Meron pa nga tayong isang ano, meron tayong mission na isa eh. Hindi pa natin nagagawa. Ayan o, oh, yum. Hindi natin nagawa. Punta tayo dito. Yan. Benta natin to. Bumili tayo ng amaranth. Ito, artichoke. So, bili tayo niyan. one hundred. Amaranth, hindi pa rin tayo naka, bumili tayo ng twenty niyan. Wala na tayong pera. sixty. O meron pa tayo. Ano pa ba ang pwedeng bilhin? Dalawang bokchok. Bok choy. Yes. Ngayon, ang gawin natin. Ang gawin natin, eh, anong gagawin natin? Magtanim tayo nung, anong pangalan nun? Magtanim tayo ng maraming ano, pinapatanim sa atin. <laughs> Ah! Yan. Lagay natin yan dito. Tapos, meron ba tayong kulang, oh? Kulang. Mm-hmm. Gumawa tayo ng dalawa pa. Mahirap na kasi. Baka, baka kainin yung ano natin eh. Marami ba tayong gawa tayong dalawa nito? Ayun, punta tayo dito. Wala dito yung ano eh.
Dito pwede tayong gumawa. Tama ba na gumawa dyan? Parang mali yata. <laughs> Aha, aha. Ayun oh. Yum. Yum burger. Pwede natin lagay dito. Kulang yung yum natin. Kailangan tayong bumalik kay Pierre. Benta natin tong ano. We have to, to go back to, ayan o, oh, sampu. twelve thousand. Balik tayo kay Pierre Pierre. Sana makaabot pa tayo. Minom tayo ng tsaa. Let's drink. Tayo kay Pierre. Daming aanihin. Ooh, four na. Kailangan maka, maka ano tayo, makaabot tayo doon sa counter niya. We have two. Move, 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 move. Yan. Andun pa si Pierre. So, kailangan ko Pierre nito. Ay, mag magbebenta muna pala. <laughs> Tapos, kailangan ko ito. Yan. At saka, ano pa? Ano pang kailangan natin? Wala tayong ano, eggplant. Yan. O, yung eggplant tayo. Para may eggplant naman tayo. Okay. Let's go. Mag-ano tayo. Gagawa tayo ng... Kung dito ba, pwede ba? Pwede ba? Pwede ba? <laughs> Dito. Lagyan natin ito. Lagyan natin ito. Parang pwede dito. Tapos ito dyan. Pwede oh. Yes. Ay, hindi umabot. Parang ayoko dyan. Ah, kung dito naman.
Dito tayo pag ganon. Para sure. Five. Hmm, mukhang dito pwede. Tapos lagay natin dito. O dito na lang. Ayan. Tapos, yan. Yan o. Tapos, diligan natin. Dami na namang ano. Honey. Honey, honey. Kunin natin yung honey. We got to get that honey. Yan tayo. Ano ba yun? Kailangan natin ito. Meron ba tayong ganun dun sa loob? Ayun. Ito, lagay muna natin dyan. Ito, itanim na natin dito lahat. Para matapos na natin yung ano natin, quest. The quest, diba? Yan. ten days. So, dapat within ten days ma ano natin yan. Tapos kunin na natin to. Yan. Lagay natin dito. Ano pa ang kailangan? Wala na kailangan. Kailangan na tayo umuwi. <laughs> Alisin kaya natin to dito. Kasi baka mamaya pag kumuha dyan eh. Ay, dala-dala yung rare seed. Lagay natin yung rare seed dyan. At saka ito pa pala. Lagay natin din tong broccoli. Broccoli. Kunin natin to. Oh, ang dami natin palang kukunin dito. Oh, ito.
Tsaka to. Ay, hindi pa natin nabigyan si ano. Asan na yung pusa natin? Hindi natin na... Okay. Ayan, ang dami na nating ano. Mga... Then, may apat pa tayo. Oh. Tsaka to. Itong tatlo lagay natin dito. Itong wild honey. Lagay natin dito. Magkano ang isa nito? two hundred. Pagka ano, four hundred ata yan eh. Ito, lagay natin dyan. Itong star fruit, lagay natin dito sa loob. Wow, what's that? Oh. Meron na tayo nito. No. Magkano ang isa? four sixty. Tatago natin to. Kailangan natin itago. Yan. Gumawa pa tayo nito, oh. one, two, three, four, five. Meron ako dito. May, ayun, oh, walang laman. Para bukas. So, gawa pa tayo ng yan. So, lahat yan, lagyan natin. Meron pa dun. Magkano ba to?
Ito na nga, i-send na natin. Ang dami na kasi nila. Para meron din tayong kitain. Yun na lang mga ano ang... Okay. Ito gawin natin star fruit. Star fruit. Tapos dalawa nung ito. Isa nito at saka isa niyan. Ay, isa lang. Yan. Ito. Ayun, star fruit. Lagay natin dito. Dito natin lagay. Tulog na tayo. Pag-isipan natin bukas kung ano pang gagawin. Go to sleep for the night, yes. So, for day five of fall, year two, kumita tayo ng five thousand nine hundred sixty-four gold.